So guys, good morning. So, oh, eh sì, no. Okay. So today is Festa di Lavoro or Labor Day. So walang pasok, walang trabaho, walang school yung mga bata. Dimmi, Liana. Dove? Okay. Sì. Bakit itong mga ano ko parang kakaloka. So, ayan. So, kumbaga, relax muna. Kakaloka naman to ano. So, ayan. Yung isa. Pagalitan. Kasi minsan sinusubukan nila ako. Guarda questo faccia, Cami. Li vedi come questo faccia? Come sono molto. So, para i-relax yung mga bata, ayan. Dimmi, Liana. No, non puoi scendere, seduta, Cami, che sennò ading. Cami, seduta na ako. So, ayan, nakalimutan ko yung sasabihin ko dahil yung mga anak ko, <laughs> tinutupak sila, pati ako tinutupak din. So, di ko na alam kung anong sasabihin ko.
Ma.
Dimmi. Lascia, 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 lascia. È meglio così che fanno sole. So, ayan. Kakaloka naman to.
No.
So, naisip namin, o nag-request si Camila, pupunta muna kami sa Chiesa or sa simbahan. Kasi nung Sunday pa niya sinasabi na magsisimba kami, kaso nga lang, umuulan, ang pangit ng panahon niya. So, hindi kami natuloy. So, this time, pumunta muna si Papi sa Brico para may kunin yung in-order niya sa Brico para sa langgam. Kasi pag ganito papasok na ng summer, lalabas yung mga langgam. So, ayan. So, pupunta muna kami sa Chiesa, magsisimba saglit, then papasyal yung mga bata sa mall. Dahil medyo yung panahon niya, ganu-ganun. <laughs> Parang ugali ko. <laughs> Ayun. So, wait lang natin yung asawa kasi nga yung anak ko.
Tapos tawag dito, nagpapakaloka sila eh. <laughs> Tinupak din ako. Wag lang nila akong sabayan. Sila sabayan nila ako. Wag lang. Sila na. Kasi kanina pa sila sinabi tumigil na sila sa kakaaway nila. Kichiliana. So, ayan. Wait lang natin yung asawa ko. Then, kunin yung order niya. Then, punta na tayo sa Chiesa. So, see you later! Allora.
Katuwa talaga yung jacket ko. Di ka palag sardin, check mo.
So, ayan, nakabalik na siya. So, andito yung binili niya. Pang, yung langgam ba? Ayan. Pero magkano? Quanto?
10.
10 euro. <laughs> Panglanggam lang to, maliit siya. Panglanggam lang. So, ayan. Naglabasan na kasi yung mga langgam. Kahit ilang ulit mo siyang linisin or ano. Minsan yung kapitbahay naming matanda, nagtanong din siya sa akin kung meron din ba kaming langgam sa bahay. Actually, yung pinasok ko yung bahay niya, mas malinis pa yung bahay ng matanda <laughs> kaysa sa loob ng bahay ko. Pero may langgam pa rin. So, ayan. So, nagtanong siya kung anong nilalagay namin. Ito yung ginagamit ng asawa ko, sabi ko sa kanya. So, bumili din siya then effective naman. So, ayan. Allora, dove andiamo? Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kasi sabi niya kanina, magsisimba kami din. Dadaan muna kami sa bahay dahil papalitan ko lang tong jacket ng asawa ko dahil sabi niya, ano, mainit daw. Ako naman, okay naman sa akin dahil ano, katamtaman lang yung nilagay ko dun sa loob na damit ko. So, ayan. Allora, bimbi! Okay. Lascia qua.
Alam natin tayo, kalmo to yung nagbalay.
Okay. So, daan muna kami sa bahay.